Guys. Kay si Rian, ganahan man kay na siya Dunkin Donut. So naa ko gi-surprise niya, guys. Rian, surprise!
Thank you, Mama.
What can you say?
Thank you.
Ganahan diay ka ng Dunkin Donut.
Di man ay donut.
Unsa diay na?
Circle.
Munchkin. So ginahan siya og Dunkin Donut. Nagpapalit ko, guys. Naa may naadto sa Cebu, guys, na napadala lang po ko, guys. I-open yan. Lami na yan. I-open ko na yan bi unsay dagway anang ilawom yan.
Isang gani.
Wow, kayami di anang Dunkin Donut day, guys, uy. Tilawi ko no yan. Unsay lami? I-bite. Get one ba? Get one. Yummy na yan. Ew, tilapi. Ara ba? Bite. Na. What can you say?
Lami.
Lami day na siya. Ay, thank you kay mama nimo wala.
Thank you.
Kiss ni mama be. Kiss. Kiss yan ako, guys. Lami di ka ng Dunkin Donut day, no? Grabe dyan ang donata gyud, lami gyud kay na. Mahurot nimo na.
Donut.
Tagaan nimo si ate nimo. Ako na siya, lipay na ko siya, guys. Kinakaon siya og donut.